Maraming OFW ang nangangarap makauwi na sa Pilipinas. Pagod, uhaw sa kalinga ng pamilya, at gustong magsimula ulit sa sariling bayan. Pero bago ka magdesisyon na mag-resign sa trabaho mo sa abroad, huminga ka muna. Dahil ang desisyong ito hindi dapat minamadali. Narito ang limang bagay na dapat mong pag-isipan bago ka tuluyang umalis sa pagiging OFW. 1. May ipon ka na ba? Ang totoo, hindi sapat ang huling sahod o separation pay. Kailangan mo ng emergency fund na pwedeng tumagal ng 6 na buwan o higit pa. Paano kung wala ka agad pagkakakitaan pagbalik mo? May pondo ka ba para sa araw-araw? Dalawa. May planong kabuhayan ka ba? Tanungin ang sarili, ano ang gagawin mo pag-uwi? Magnenegosyo ka ba? Mag-a-apply sa lokal na trabaho? O magpapahinga muna? Kailangan malinaw ang plano mo, hindi puro pag-asa o bahala na. Tatlo. Handang mag-adjust ang pamilya mo? Maraming OFW ang nauwi sa pagkabigla. Di ka na kilala ng anak mo. Malamig na ang asawa, iba na ang samahan. Handa ka bang i-rebuild ang relasyon niyong pamilya? Handa ba sila sa pagbabalik mo? Apat. May trabaho o income ka ba pagbalik? Ang ilan, umaasa sa negosyo na hindi pa nasisimulan. Ang iba, umaasa sa trabaho na wala pa. Kung uuwi ka, siguraduhin mong may mapagkakakitaan ka agad para tuloy-tuloy ang daloy ng income mo. 5. Long-term plan. May seguridad ka ba? Ang desisyong umuwi ay dapat may kasamang long-term plan. Paano ang edukasyon ng anak mo? Paano ang retirement mo? Kung wala ka pang malinaw na sagot, baka kailangan mong pag-isipan ulit. Hindi masamang umuwi. Hindi rin masamang magstay. Pero ang tunay na masama ay ang desisyong hindi pinaghandaan. Mag-isip, magplano, at magdesisyon ayon sa pangmatagalang kapakanan ng sarili mo at ng pamilya mo.